Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is pag-uusapan po natin kasi nagkita na nga po itong ating pinakahihintay na pagkikita ni Pangulong Bongbong Marcos dito kay Sofronio Vasquez. At atin pong pag-uusapan, magbibigay tayo ng reaksyon at ng ating opinion tungkol dito sa ipinakitang performance ni Sofronio Vasquez na nag-perform siya ng dalawang kanta dito sa Malacanang, itong A Million Dream and then yung kanta ng The Beatles. So, magbibigay tayo ng reaksyon. Ano ba yung ating masasabi? Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. And the show must go on at patuloy nating sinusubaybayan, nagbibigay po tayo ng update from time to time mga kapolitika dito sa ating kababayan at champion na si Sofronio Vasquez. And na-mention na i-report natin doon sa ating previous na vlog na itong kanyang isinuot ay gawa ni Francis Libiran ng isang international na fashion designer. So totoo nga dahil dito sa kanyang post ay kinumpirma ni Sofronio na gawa ni Francis Libiran itong kanyang isinuot na parang wrong. So dito ay talaga nga napahanga mga kapolitika ang mga tao at masasabi ko na siya ay shining star at deserve niya ng standing ovation. And in fact, napaluha nga itong si Liza Marcos dito sa pag-perform ni Sofronio Vasquez. Okay, so ang sabi ng mga tao ay hindi lang daw kumakanta itong si Sofronio Vasquez, talagang napakaganda, napakagaling. Wala akong masabi mga kapolitika, talagang goosebumps. And nakikita ko yung kanyang sarili dito kay Lea Salonga. Okay, the way siya magkanta ay talagang yung sa mga opera house, yung sa mga theatrical. So pwede rin po itong si Sofronio Vasquez. Ito yung nakikita ko sa kanya kasi kaya niyang i-control yung high pitch. Hindi katulad sa ibang singer na sigaw ng sigaw, yung pataasan ng boses. Iba itong si Sofronio Vasquez kung tutuusin. So dito ay kinanta nga niya itong A Million Dreams and then kinanta niya rin po itong sa The Beatles. And ang masasabi ko, I am speechless mga kapolitika. Talagang he owns the stage during that time na kinanta niya nga itong dalawang awitin dito sa harap nila Pangulong Bongbong Marcos at ni Liza Marcos. At talagang masasabi natin ngayon na shining star at mainit ngayon sa publiko ang pagtanggap dito kay Sofronio Vasquez. Wala na po tayong masabi kundi talagang grabe ang appreciation at pagkilala ngayon ni Sofronio. Kung kaya ang sabi ng mga netizen ay deserve daw ni Sofronio na magkaroon ng cash incentive dahil dito sa kanyang ibinigay na karangalan sa ating bansa. Talagang nasa alapaap siya, nasa club dahil 14 days lang po siya mamamalagi dito at ito yung day 4 na ganap ni Sofronio Vasquez and then babalik siya doon sa Amerika. So ibig sabihin ay talagang sinusulit niya ang bawat minuto, bawat araw ng pamamalagi niya dito sa ating bansa.
Okay, so ang napag-usapan nila Pangulong Bongbong Marcos at ni Sofronio Vasquez dito sa pag-uusap nila kasi naka-live naman ay of course yung sinasabi natin na kwento ng kanyang buhay at yung journey niya dito sa The Voice USA. At itong pag-perform ni Sofronio Vasquez dito sa Malacanang mga kapolitika ngayong araw ay talagang umani ng palakpak dito sa social media at talagang nagtrending na naman po siya ngayon dito sa mundo ng internet. Okay? So yun ang aking maging opinion, aking maging reaksyon dito sa pag-perform ni Sofronio Vasquez sa Malacanang sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos. Ano ang inyong maging reaksyon? Ano ang inyong masasabi? At ano ang inyong maging opinion dito sa pagtanghal ni Sofronio Vasquez sa Malacanang at yung pagkanta niya ng A Million Dreams? At agree ba kayo na dapat nabigyan ng incentive itong si Sofronio Vasquez? Si Sofronio Vasquez na kaya ang susunod dito sa yapak ni Lea Salonga? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Why will you be nervous?
I saw your video. You sounded nervous.
I'm the I you don't Considering who you sang with, why are you nervous now?
Congratulations. You must be so proud.
<laughs> You were with you were with Sting, you were with
Your son sent me a video. Nervous na nervous. Tawa ko ng tawa.
No, sir. It's a great honor po, sir. Maraming maraming salamat.
Naku, hindi. We're the ones who are, can you imagine? The whole first Asia. Pero wala na, tapos na. Our reputation as musicians in the whole world is cemented already.
But you have to tell him how many tries, how many attempts.
How many? Ah, yeah?
In all in all, sir, siguro 15 tries
Oh, really? <laughs>
Yes.
just to get to this point.
Oh, you see, that's why it's yeah, that's
I just wanted to sing, sir. So, parang,
but dentistry.
opo, sir.
Oh, paano ka napunta sa kanta?
Medyo nawala na po yung
How do we do this? I don't want to sit there like this.
Put the chairs here na lang.
Can you bring a chair here?
It's so
Halika dito tayo. Paano ka? You know, he studied dentistry. Okay, guys, pull your chairs. Come on, come on. You don't have to be.
15 tries.
15 tries. That's the voice. Oh. Tapos, Tapos, naging coach ka.
I was just brand manager.
Wala na.
Kumbaga, wala, hirap po kasi.